Wise. Mas nagiging wise po tayo sa bawat desisyon na ating ginagawa.
Amen.
At mas lalo rin po tayong, dahil sa fellowship po, mas lalo po tayong natututong magmahal. Di ba dati may boundary yung pagmamahal natin? Pero dahil sa pagdadalo po natin ng fellowship, mas natututo po tayong magmahal pa lalo sa kapwa natin.
Amen.
Tapos, dun din po sa fellowship ay mas natututo din po tayong, kagaya ng pagkain, mas natututo po tayong ano ba to? Makisama at kumain kasama yung kapwa natin na dahil yung <laughs> kaya nahihiya si Sister Jolina kumain nga po, pero we are family in Christ.
Matututo ka makisama.
Yun, hindi na tayo nahihinayang kumain.
<laughs> Nakapal.
Ayun.
<laughs> Nakapal na. Hindi naman.
Hindi naman na.
Hindi, parang ano na
Joke lang.
Yun nga po.
lang din, kasi siyempre so inaaya
Siyempre.
Sharing nga po.
ka, 'di ba? Share.
Sharing our meal together.
Huwag ka ma-open ha.
Yun po mga kapatid.
Joke lang.
Hindi ah.
Yun po. Kasi we are family, we are part of God's family nga po. Dahil po doon sa fellowship ng EPNA. So marami po tayong natutunan.
Yes, amen.
Amen. O, Sister Aida, sa inyo po, ano po natutunan niyo?
Ako, ang na ano ko yung meron.